Welcome to Melo's Vlog. So ayan po mga boss, magandang umaga po sa ating lahat. Ayan po mga boss, meron po tayong gagawin po ngayon. Ayan po mga boss, NMAX B1. Ayan po mga boss, ang issue po niya mga boss is no reaction po itong fuel pump po niya. Kaya hahanapin po natin kung bakit nag loose contact po itong connection po ng ating IC. Ayan po mga boss. Ito po yung IC na sinasabi ko po yung mga boss. Ito po. Ito po kasi yung supply ng ating fuel pump. Ayan po mga boss. So bali meron po tayong nakita na napigtas, kaya gagawan po natin ito ng paraan upang sa ganon is makatipid po ang ating customer. Ayan po mga boss. So bali ihinang na lang po natin para sa ganon is gagana po itong fuel pump po natin. Ayan po mga boss. So ito po yung ihihinang po natin kasi nga po is napigtas po. Ayan po. Ito kasi yung kadalasang nasisira sa mga B1 at saka B2 na NMAX. Ayan po mga boss. Kaya kapag no reaction po itong fuel pump po natin mga boss is huwag po muna tayong bibili ng bago, kundi ipapakita po muna natin sa ating mekaniko para sa ganun is magawan po ng paraan. Ayan po mga boss. So subaybayan na lang po natin para sa ganun is matapos po natin itong ginagawa po natin. Ayan po mga boss. So ayun po mga boss, so bali ganito po yung itsura po ng ating hininang po. Ayan po mga boss, pagmasdan po natin. Ayan po. Para sa ganun is meron po tayong idea. Ayan po mga boss. So bali itetest din po natin dun sa kanyang socket. Para sa ganun is marinig po natin kung may ugong na po itong fuel pump po natin. Ayan po mga boss. Kaya itetestingin po natin mga boss. So ayun po mga boss is paandarin na po natin itong motor para sa ganun is malaman po natin kung aandar na po itong ginagawa po natin. Ayan po mga boss. So i-start na po natin mga boss.
So, ayun po mga boss. So, bali, umandar na po itong ginagawa po natin. Ayan po mga boss. So, umandar na po mga boss. So, bali, ang issue po niya mga boss is fuel pump motor. Yung IC po niya na tinatawag po mga boss is napigtas po yung connection po niya, kaya hininang po natin ito. Ayan po mga boss. So hanggang dito muna itong video po natin mga boss. Kung bago ka lamang po sa ating YouTube channel at saka Facebook account po mga boss, huwag kalimutang i-like, i-share, follow and subscribe lahat ng mga video na ina-upload ko po. Ayan po mga boss. So hanggang dito muna mga boss. Salamat and God bless po sa ating lahat. Yon, shout out po sa may-ari. Ayan po. So hanggang dito muna mga boss. Arbe, shout out! Oh, okay na. So good na po mga boss.